Kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ang tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan sa loob ng Iglesia ni Cristo, ang pangunahin at pinakamalakas na katuwang ng ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Ang distrito po ng Quezon West ay kaisa ng buong iglesia sa pagpapaabot sa inyo ng aming mainit na pagbati sa pagsapit po ng inyong kaarawan.
Buong puso po kaming nangangako sa ating Panginoon Diyos, sa inyo at sa ating pong tagapamahalang pangkalahatan, na kami po ay buong pusong makikipagkaisa sa lahat ng mga gawain at aktibidad sa loob po ng Iglesia.
Pangangalagaan at patitibayin po namin ang pananampalataya ng mga kapatid.
Ang mga nasa kapisanang pansambahayan po ay patuloy na makikipagkaisa sa lahat ng mga aktibidad na inilulunsad sa Iglesia.
Lalo po naming paiigtingin ang pagtulong sa gawaing pagpapalaganap para makatulong po kami sa pamamahala at makapagbunga po kami ng sagana.
Tutulong po kami upang lalo pang tumaas ang pagkakilala at pagpapahalaga ng mga kapatid sa mga gawaing nakalulugod sa Panginoong Diyos.
Ipagmamalasakit po namin ang kalinisan, kaayusan, at maging ang seguridad ng mga gusaling sambahan at iba pang mihoras ng Iglesia.
Patuloy po kaming magiging malakas na katuwang sa pagtataguyod at pagsusulong ng ikapagtatagumpay ng mga aktibidad at gawain na inyong inilulunsad.
At anuman po ang inyong itagubilin sa amin ay amin pong buong pusong susundin, kahayagan po ng aming pagmamahal sa inyo.
Happy birthday po! We love you so much po! Kaisa po kami ng buong iglesia sa pananalangin sa ating Panginoong Diyos na ipagpala po sa inyo ang lahat ng makabubuti sa inyo. Mamalagi po kayong pangunahin at pinakamalakas na katuwang ng ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, upang patuloy na magbigay kasiyahan sa Diyos ang kanyang bayan. Minsan pa po,
Happy, happy birthday po! We love you so much po!